Sa ilalim ng maitim at maburak na tubig na ito, laging tanong sa isip ni Gari Makiling, forty-six years old, kung ano ang dadatnan niya.
Pag nasa lalim ka na, parang bulag ka.
Wala na. Ano na yun? Blackout talaga. Kung paano mo tatanggalin.
Kapakapalan talaga.
Kapa-kapa.
May gamit na diaper, plastic, basag na bote, gamit na face mask at face shield, patay na hayop, at minsan, pati dumi ng tao.
Dami ng bubog. Ba- basag na bote.
Dami. Dito!
At habang may mga tila walang pakundangan sa pagtatapon ng mga ganitong basura, may mga taong gaya ni Gary na araw-araw itong hinaharap. Sila ang mga tagatanggal ng bara, tagapigil ng baha.
Puro basura. Lalo na't may mga face mask na dumadating. Lalo na't kami, sa ilalim ng tubig. Pag-angat namin, hindi namin mapapansin na may face mask sa ulo ko.
Hindi mo alam sino gumamit yan. Hindi mo alam anong pwedeng dala niyan.
Opo, opo. Kaya nga inaano ko na lang sa taas na gabayan pa lalo ako na huwag akong magkasakit kasi mahal ko pamilya ko eh. Kaya ako nagtatrabaho para sa pamilya ko eh. Eh, sir, kukunin natin yung gamit ko sa pagsisid.
Alas nuwebe ng umaga, inabutan ko si Gary na naghahanda para sa kanyang pagsisid.
So, kailangan bago mo maisusuot to, lalagyan mo muna ng tubig para habang sinusuot, hindi siya makunat dalhin.
Gary, luma-luma na. Oh. Butas-butas na.
Ano pa to, sir? two thousand sixteen pa to.
Oh.
Kasi ito talaga lagi namin ginagamit. Dalawa nga yan.
Mm.
Tigisa kami.
Mm.
Ito ang sa akin. Kaso, pag ito sinusuot ko, hindi na ako komportable huminga. Naiipit na siya sa tiyan. Sobrang sikip.
Ba't sumikip na?
Oo, sumikip na siya.
Ito yung pinakabagong naibigay sa inyo.
Oo.
Ilang taon mo na ginagawa to?
Limang taon, magmula two thousand sixteen.
Ang pakay niya ngayong araw, tanggalin ang bara sa tinatawag na trash rake na sumasala sa mga basura sa pumping station. Ito raw ang dahilan kaya natigil ang kanilang operasyon. Pagkakita ko pa lang sa sisisirin ni Gary na nasa sampung talampakan ng lalim, alam kong delikado.
Pag, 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 pag.
Okay. Ito ang baba...
Ito yung may problema.
Oo. Ito ang bababain ko ngayon kasi nag-stack up daw tong truss rig nila. Hindi na ma-operate.
Mm-mm.
Kaya titignan natin yung sitwasyon niya sa ilalim kung anong meron.
Mm-mm. Dito pa lang sa ibabaw, wala ka na makita sa ilalim, oh.
Wala na. Ganyan, pag bumaba kami sa ilalim ng tubig, totaling bulag ka. Kaya yung kilos namin sa ilalim, dinumero, dahan-dahan.
Kalkulado lang, no?
Hmm.
O, sige, pisahan mo na.
Para makahinga sa ilalim ng tubig, gumagamit si Gary ng compressor machine.
Delikado pag naipitan ng hangin yan, nasa baba ako, baka makalunok ako ng tubig. Wala ka ng ano dito, wala ka ng hangin, patay na eh. Kaya sinisiguro nila wala maipitan. Bago kami bumaba niyan, sir, sa ilalim ng tubig, magdadasal muna kami. Uh, iwas kami sa disgrasya sana. Pag nandun na kami sa actual, i-monitor muna namin kung may matatalim na bagay o matutulis. Nasa isip ko na lang, sana magampanan ko na maayos yung trabaho ko. Walang mangyaring disgrasya o masug- magkasugat para ligtas ako makauwi.
Ilang sandali pa, bumaba na sa tubig si Gary. Dahil sa dumi ng tubig, wala nang makita sa ilalim. Pero dinig ang bawat hinga ni Gary.
Delikado dyan yung ano, pag nakay, may nakaipit na bakal na matulis. Dami. Ayos. Dami ano, dami ng bubog.
Ah, mababaw na yan?
Malalim to. Kaso yung mga basag na bote na pag pinaikot yan, nababasag, meron talaga.
Ayun, delikado rin.
Oo, yun pa.
Kaya kailangan lagi talaga kami may sapatos.
Minsan na palang nasugatan si Gary habang naglilinis sa isang pumping station.
Wala akong sapatos nun. Pagbaba ko, ayun na, hindi ko alam na may yero nakatusok talaga. Ano lang siya, kumbaga sa ano, paa, gumano, bumuka. Yun na, ahon na ako kasi bawal sa amin yan eh. Pag may sugat, hindi ka pwedeng bumaba eh. Ahon agad ako nun. Sinabi ko na sa kasama ko, hindi na po, hindi na muna ako pwedeng bumaba.
Hindi rin daw maiwasang pumasok ang maruming tubig sa bibig niya habang kagat-kagat ang hose ng compressor.
Makakapasok talaga yun. Yung tubig. Nakaano yun eh, yung hose ko may mouthpiece. Yung sa kasamahan ko, hose lang talaga. Yung sa akin, may mouthpiece. Kaya pag nilagay ko sa bunganga ko, okay lang. Pero pag tinanggal ko na, nasa ibabaw ko ng tubig, kahit papano, pagtanggal ko, may papasok pa din. Yung galing sa mukha, papasok dito.
Sa pag-iikot namin sa pumping station, kapansin-pansin din ang mga lumulutang at nagkalat na P P E gaya ng face mask.
Pag sinabi mong face mask, gamit na face mask, hindi mo alam sino gumamit yan. Hindi mo alam anong pwedeng dala niyan.
Opo, opo. Ang dala. Kaya nga, inaano ko na lang sa taas, na gabayan pa lalo ako. Ah! Woo! Oo! Ang laki oh!
Matapos ang labing limang minutong pagsisid sa maruming tubig, natunto ni Gary ang sanhi ng bara.
Oh. Dali, may pako. Oh. May pako ah. Baka madali ako.
Agad iniahaw ni Gary ang bahagi ng sofa.
Para supa.
Yun yung, naka, yun yung nakabara sa ilalim?
Oh. Nakaipit dito sa may ano, gilid. Oh.
Kaya hindi gumagana.
Oo. Ang laki oh.
Ito, ah, nalaman na nila kung ano yung sanhi, kung bakit ah, nagka-problema itong isang bahagi ng pumping station.
Okay na yan, gana na yan.
Ano nakita mong problema?
Nakasabit yung sandala ng sopa. Kaya pala hindi na mag-operate to.
Mm.
Tapos may naka, ayan mga kahoy oh.
Mm.
Tsaka yung isang nakasiksik sa kadena niya. Kaya pala nag-start up.
Ano pang nakikita mo mga panganib sa ilalim?
Ayun nga yung, ayan! May nakaano pa yan sa ilalim, yung nakatayong parang suklay. Ganyan. Matutulis yun. Bakal. Kaya yung kilos ko sa ilalim,
Mm.
dahan-dahan, safety, kumbaga. Kaya kung hindi mami-maintenance yan, kawawa tayo. Lubog ang, lubog ang Maynila.
Ang mga pumping station katulad nito, ang solusyon para maiwasan ang mga pagbaha dito sa Metro Manila. Tuwing malakas ang ulan, sinisipsip ng mga pumping station ang tubig na naiipon sa mga creek at estero at itinatapon ito sa mga ilog o sa dagat. Ang problema, naapektuhan ang operasyon ng mga pumping station tuwing marami ang basura. Bumabara kasi ito sa mga tubo kung saan dumadaan ang tubig baha. Malaking bagay raw ang ginagawa ni Gary para mapanatili ang operasyon ng pumping station.
Sa mga hindi gaano nakakaunawa, ano ang problema pag nahinto ang operasyon ng kahit isang bahagi lang ng pumping station?
Po, malaking epekto po sa amin yun pag nawalan kami ng isang pumps na gumagana dahil po nababawasan yung kapasidad ng aming bomba. Sali po na one hundred percent naming ma-, mabobomba yung tubig natin palabas, mga eighty percent lang po ang mabobomba natin tubig dahil po sa bara ng basura.
Wala nang ibang dahilan ang pagkasira, no, ng pumping station, kundi basura lang talaga.
Talaga pong ang unang-una naming problema sa pumping station.
Mas pinalala pa raw yan ng mga itinatapong P P E sa mga estero.
Dito sa Vitas Pumping Station, nasa sampung kilo ng mga face shield, face mask ang nakukolekta kada linggo. Basurang galing sa mga estero.
Pagkatapos sumisid sa Vitas, lilipat naman si Gary ng pumping station. Dito naman siya magtatanggal ng basura para hindi bumara sa makina.
Eto ma'am, isa na din sa ng pagbara nito. Kasi hindi man pa pera-peraso ang dating nito, bultuhan din pag may dumating na buhos ng ulan. Tsaka yung mga face shield. Tapos yung ano, patay na hayop. May dumadating din na mahihiringgilya dito. Kaso mahirap hawakan. Lalo na't may karayom yun.
thirteen thousand pesos ang sahod ni Gary kada buwan at hanggat kailangan daw ng serbisyo niya, handa siyang magtrabaho.
Eh, hanggat nandito ako sa serbisyo, ma'am, wala namang ibang trabahong ma-applyan dahil may edad na din ako. Hanggat nandito ako sa serbisyo, gagawin, gagawin ko yun kasi trabaho namin yan. Nananawagan po kami na bawas-bawasan po natin ang pagtapon ng basura kasi mahirap din po talaga ang trabaho namin, lalo na't bumabagyo. Ah, sana iwas din pagtatapon, itapon sa tamang tapunan.
Susunod,
Lahat na yata ng klase ng basura, lahat ng klase ng dumi, nandito sa esterong ito. Plastic, kahoy. Ito yung uh, isa sa mga sinasabing palikuran ng mga taga rito.
Ang masaklap, pag kailangan nilang dumumi, umihi, dito ginagawa, pero ang bagsak sa estero.
At mamaya, isang lalaki ang sumisid sa isang maruming kanal sa Cebu. Bakit niya ito ginawa? Hindi nagsisimula sa pumping station ang problema sa basura. Dahil bago pa man bumagsak doon ang dumi, dadaan muna ito sa mga estero. twenty eighteen nang una kong puntahan ang Estero de Magdalena dito sa Maynila. Hindi na halos makadaloy ang tubig dito dahil sa dami ng dumi at basura.
Lahat na yata ng klase ng basura, lahat ng klase ng dumi, nandito sa esterong ito. Plastic, kahoy. Ito yung uh, isa sa mga sinasabing palikuran ng mga taga rito. Ang masaklap, pag kailangan nilang dumumi, umihi, dito ginagawa, pero ang bagsak sa estero. Katunayan, andyan pa nga oh, naiwan sa ilalim ang mga dumi ng tao.
Tatlong taon mula nang una naming bisitahin ang Estero de Magdalena, ito na ang kalagayan nito ngayon. Nabawasan na ang basura pati na rin ang mga nakatira sa gilid ng estero. Inilipat ang karamihan ng mga residente sa isang relocation site sa Bulacan. Pero sa ilang bahagi ng Estero de Magdalena, makikita pa rin ang ilang plastic, styrofoam, bote at mga gamit na face mask. Ang humahakot ng mga basura, mga Estero Ranger, gaya ni Mang Danilo de la Cruz, fifty-five years old.
Konti lang po to, ma'am. Namimaintain na po namin kasi ito araw-araw, ma'am. Pero nung unang ano, hanggang doon, maabot to, ma'am. Hanggang...
Lumulusong din sila sa maburak at maitim na estero para makuha ang mga kahoy o bakal na lumulubog dito. Binibigyan sila ng guwantes, bota at waders ng D E N R bilang proteksyon sa paglusong. Kinakalaykay at kinakamay ni Mang Danilo ang basura.
Opo, ma'am. Pero mas marami yung styro, ah, plastic, yung diaper.
Kasi ma'am, marami pong basura nandito eh. Naabot po kami hanggang alas otso ng gabi po ma'am. Pero masarap naman ma'am dahil nakita mo yung pinagpaguran mo ma'am eh. Yung una, maraming basura. Ngayon po nakikita nyo, malinis na.
Matapos ang tatlumpung minutong paglilinis, napuno nila ng mga plastic wrapper, bote, kahoy at face masks ang dalawampung sako. Pero kwento ni Mang Danilo, pagbalik nila bukas, siguradong may basura na naman sa estero.
Kaya mamaya ma'am, pag natapos namin to, meron naman mamaya ito eh.
Ang trabaho ni Mang Danilo nakatutulong para mabawasan ang bara sa mga pumping station.
Bago dumating po siya ng pumping at paano, nababawasan na po yung basura niya ma'am. Kasi po yung iba, may mga basura malalaki na ano, hindi na po kakayanin ng pumping niya ma'am.
Ang labindalawang libong pisong sahod ni Mang Danilo bilang isang estero ranger kada buwan, ipinantutustos niya sa pangangailangan ng pamilya.
Pandemic na rin po nung ma'am, nung pumasok po ako ng ano, D N R. Medyo mahirap na rin po sa edad ko, mahirapan na po ako maghanap ng ibang trabaho. Kaya sa ganitong trabaho na lang po ako nagtiyaga.
Ang pakiusap ni Mang Danilo, huwag na sanang tapunan ng basura ang mga estero.
Iwas-iwasan na po natin magtapon ng basura dyan. Hanggat maaari po, tumulong po kayo sa amin sa paglilinis para maiwasan po natin mga masakit. May katwiran nga nila ma'am eh. Pagka wala na sila tinapo, wala kami lilinisin.
Ang mga basurang hindi nasasala sa estero at pumping station, diretso sa dagat. Nito lang mga nakaraang buwan sa isang underwater clean-up sa Anilao, Batangas, bukod sa plastic, nakakolekta rin ng mga gamit na face mask. Ngayong may pandemya, sinasabing mas lumala ang problema sa basura. Nagkalat ang mga P P E gaya ng face mask at face shield. Mas dumami rin ang single-use plastic waste dahil na rin sa pagtangkilik ng marami sa take-out at delivery. Ano nga ba ang dapat gawin? Lalo na't bago pa man ang pandemya, malaki na ang problema natin sa basura. Bawat isa sa atin gumagamit ng face mask tulad nito kada araw. Kung susumahin sa isang buwan, tatlumpung face mask yan. At kung mahigit isang daang milyon ang populasyon ng Pilipinas, nasa one hundred million na face mask yan kada araw. Sabi nga ng grupong Healthcare Without Harm Southeast Asia, katumbas yan ng three billion na face mask kada buwan.
Mask is made of plastic. It cannot be biodegraded. Therefore, it just becomes a source of pollutant to our air, to our ground, finally the ocean. So it adds up already to, to a severe plastic crisis that we have even before the pandemic.
Sabi naman ng D E N R mula June twenty twenty hanggang June twenty twenty-one, umabot sa mahigit six hundred thirty thousand metric tons ng waste tulad ng face mask, face shields at iba pang mga personal protective equipment ang naproduce ng Pilipinas. Sa dami nito, kaya nitong pumuno ng two hundred fifty Olympic-sized swimming pools.
On the reported waste uh, disposal, as of now, we increased at about uh, twenty-two percent, no, compared to uh, waste disposal before the pandemic, no, prior to the pandemic. Kami naman, very vigilant naman ng uh, D E N R in uh, apprehending uh, this kind of uh, wrongdoings. No.
Kung tutuusin, ayon sa Ecological Solid Waste Management Act of two thousand, dapat sa bahay o establishmento pa lang, nahihiwalay na ang hazardous waste tulad ng gloves at face mask. At kung susunduin na ito ng L G U Waste Management Office, dapat idaan muna ito sa treatment facility bago idala sa sanitary landfill. Pero hindi lahat nagagawa ito.
Tinatawag nating uh, ten-year solid waste management plan. Nangyari po is uh, one thousand one hundred three na po siya ngayon, which is about sixty-four percent ng uh, ang compliance ng L G Us. Yun naman pong natitira, eh nag-submit na rin po pero under process pa rin po siya ng gobyerno. No?
Kaya hindi na nakapagtatakang nauuwi ang mga ito sa kanal, estero, ilog at dagat kasamang iba pang basura. At sa tuwing may baha, doon natin nakikita ang problema. Kaya naman may mga gaya ni Mang Gary at Mang Danilo na sinusuong ang maruming estero at pumping station, matanggal lang ang naipong basura. May ilang grupo na tumutulong para sa maayos na waste disposal. Sa pamamagitan ng isang application, ang mga recyclable na basura pwede mo nang ipalit sa bigas o grocery.
Main objective ni Trash Cash is not the incentives or the rewards. It's just part of the, the app lang to encourage yung people. But the main goal of Trash Cash is to educate, to give awareness doon sa mga tao on how to properly manage their waste para mas na-engage or mas na-encourage sila na mas mag-participate ng taa sa pagre-recycling ng tama.
Pero may mga reforma na dapat gawin para mas mapigilan ang pagdami ng basura sa bansa.
Mamaya, isang lalaki ang sumisid sa isang maruming kanal sa Cebu. Bakit niya ito ginawa?
Sa video na ito na nakunan sa Carbon Public Market sa Cebu City, makikita ang isang matandang lalaki na sumisisid sa isang maruming imburnal. Kwento ng kumuha ng video, kakatapos lang ng malakas na ulan noon, nagbara ang imburnal dahil sa basura, kaya naman nagbaha sa lugar. Ang lalaki sa video, naisipan sisirin ang imburnal para maialis ang mga nakabarang basura. Dumaloy naman ang tubig pagkatapos itong sisirin.
Minsan, hindi natin iniisip kung saan napupunta ang basurang itinatapon natin. Pero may mga taong tulad ni na Gary at Danilo na kailangang sumisid at lumusong sa maruming tubig para lang masigurong hindi tayo matambakan ng basura. Kung ginawa nila ang bahagi nila, dapat tayo rin. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.